Excuse. Mamo, welcome sa vlog, ma'am. Byahelot Channel, mamo. Sa YouTube na tanawon, ma'am, na mo dito. Yan, oh. Vlogger, vlogger. Yan, naglibre hilot ko. Sir, oh, may hapon. Live ta sa YouTube, sir. Ako na ang na YouTube ta. Ah, ya, pwede mo magpahilot, libre ra. Wala, sir, kanang libre hilot. Katong mga panuhot batong kwaon. Mga lusay. Panuhot. Mamo, welcome sa vlog, ma'am. Live YouTube channel. Ah. Welcome sa vlog, ma'am. Sa YouTube, vlogger ba?
Vlogger?
Oh, nagala. Ga kwanta diri.
one thirty.
Oh.
one thirty-five.
Nana mo sa YouTube. Subscribe lang sa channel o pasikat ako sa inyong lugar. Lami kay ilang mga gulay. Hi, ma'am. Maayong hapon. Welcome sa vlog. Nagkuha man, namigay tag flyers para makita mo sa YouTube. Live ta, YouTube. Yan. Gulay, napod rin mga lagutmon, sama aning kamuti. Unya, napod sila kaning gitawag nila nga kaning bayabas. <laughs> Ah, carrots niya, carrots. So, yan. Oh, yan. Carrots day. Yan. Oh, dire, lamas, mga dahon, oh, green pa kayo. Labas. Oh, yan, oh. Fresh na fresh. Mamo, welcome sa vlog. Mm, live na mo diya. Oh, kagwapa ni ma'am eh. May asawa na, ma'am.
Wala.
Isa.
Dalaga pa taon.
Ano, eskwela pa ka, sponsoran ko. Uh, it text lang ko diya. Ano ba? Oh, sa YouTube. Oh, sige, sige. Oh, yan, oh. Oh. Joker, Joker kayo. Oh.
Comment niya mama kay atong sponsoran. Kung unsay kulang nimo dagdagan ako. Kung kulang ang pagmamahal, mamahalin kita. Ay ay. Mahalin raman. Naro? Oh mama, welcome sa vlog. Sa YouTube ah. Yun oh. Ah, grabe ilang mga prutas diri og kaning kuan fresh na fresh yung kayo no. Bago gining siyang harvest no. Kay gab kuan pa man jud. Ga ulan pa, ga basa pa ba? Bago pang ligo. Oh, naa mo sa YouTube. Sir, may hapon sir. Namigay lang kog flyers. Libre hilot ta sir, basta ganahan ka magpahilot. Na diri lang pasok tingali nga niya ni.
Robert.
Ha? Oh, ano?
Ay, ay kani?
Oh.
Baguio Beans.
Oh, Baguio, Baguio Beans. Si Sir Robert, Dayan.
Baguio Beans na. Ako, Robert.
Mo ni tagiya diri.
Ah.
Green ang iyang mga dahon pa. Oh, grabe pa kanami sa gulay. Pang chapchoy, chapchoy. Pwede mo magpahilot sir, ha? Libre na, walay bayad. Sir, oh, welcome sa vlog. Sa YouTube sir, YouTube vlogger. Pasikat na ta sa inyong lugar. Ma'am, comment mo diyan ma'am kasi makuha mo og kanang vlogger. Ngayon kani siya mag-vlogger oh. Kuan kay ba? Ah, pila edad ma'am?
fifteen.
fifteen kadto.
Pareha ra.
Pa pareha mo fifteen, thirty tanan. <laughs> Oh, mga bata pa kay sila nagtabang, nagtabang na sila sa ilang parents og pang ninginabuhi ba. Mga bata wala gud sila nagkanang lagaw-lagaw kanang uban may mga inganing edad maglagaw-lagaw, di ba? Oh, sila adlaw nga Sabado karon, ah, tabang gyud sila pamaligya para dako kay sila baon sa Lunes. Ah, ano yun na. Oh, og og na kay trabaho nahimo, dako po kag baon. Mm, para ipakaon pud sa uyab. Mm, unsa man diay? Moingon nimo uyab nga, love, wala koy baon ron. Saway ka balaka. Oh, ana ana. Love man na nimo, no? Normal man lang na. Mm, na mga ah, patol sexy kay tinanawan ba tinaana siya. Tago-tago ba murag wa mo tan-aw. <laughs> Tan-aw dito. Kini siya moharong gyud ba mo ni kuan.
Kuan mo kanang comment mo diya sa akong kuan ha, kanang channel kay tagaan ta mo baon. May kaya wala may baon, tagaan ta kag GCash. Oh, di ko dinagko, at least baka makakaon mo isa ka grupo. Ha? Thank you. Welcome. Ma'am, welcome sa vlog, ma'am. Byahelot Channel. Sa YouTube, ma'am, vlogger. Alay lang sibuyas, oh. Kuan kayo, kanang tambok kayo ba? Ilang kamatis. Ihatag na nimo sa imong apoy. Natanawa ko sa YouTube, kay naa ako dito. Oh. Vlogger, Byahelot. Oh, sir, oh, welcome sa vlog. Byahelot Channel. Libre hilot. Pwede mo magpahilot para makuha ang mga panuhot. No, tanawa ilang mga talong. Sinaw pa kayo. Green. <laughs> Green, green. Ah, ito po yung nagkuha, no? Oh, na po yung nag-hotel dito sa kilid. Oh, ah, lami kayo. Sir, welcome sa vlog, sir. Oh, grabe na mga gulay diri, oh. Fresh na fresh. thirty lang ang kilo sa oh, half, no? Half na. Naraw. Grabing gulay. Perte kadamo.
So ang nahitabo karon is
Sir, oh, welcome sa vlog, sir. Live ta sa YouTube.
bawion na lang gyud iyaha. Kay total naa man pud gyud siya kanang kuan nga iyaha. Then
Sa YouTube, ma'am. Hmm. Makakita ka sa YouTube na, na naraw, naraw. Na, dili to bang, ma'am? Na, nana ka sa YouTube. Eh, naday, tanawa dito sa YouTube, dabi, kay naarbi ako dito. I-type lang ang Byahelot Channel. Oh. Byahelot Channel. Okay. Oh, ga-green green jud ilang gulay, oh. Lami kay nang gulay. Sir, oh, welcome sa vlog, sir. Live ta sa YouTube. Vlogger, sir. Nagpasikat ako sa inyong lugar. Oh, nya. Paano sir, sir? Free hilot na. Oh, libre. Oh, dali, dali, dali na kayo. One minute, wala na na imong lusay. Paano to nang kwan? Lingkuranan lang. Daday mo lingkuranan.
Ay sa ko niya akong medyo nabitin nga kuan ba.
Sige, lingkod lang. Oh, kana, kana. Kay kuan ma'am, vlogger ma'am nga taga Bacoor, Cavite niya. Nag-ikot ko Luzon, Visayas, Mindanao. Libre akong hilot, subscribe mo sa channel.
Ah. Subscribe ra.
Oh, subscribe.
Okay kayo.
follow and like and share.
Oh, share nimo kung ganahan ka mo share. Kamot sir. Kani sir, sakitan kani sir? Wala. Kani.
Wala. Kana.
Kana.
Tapos ang problema nimo sir, kini. Kini imong tuhod, imong binti, usahay, imong hawoy. Kani sakitan kani. Puso okay kani. Wala wala kani gilukan kani. Wala ko. Kay mga anak gus kay.
Ha?
Good kay mo sex.
<laughs> Bayo ka.
Makabira ba kasi mong gusto? Doko gamay. Oh, mo ni mo lusay sir. Pat ka buok. Bantay ka? Murag itlog pugo.
Hmm, siguro. Ano mo
<laughs> Dagko kayo. Okay, di na na ko pisliton ha. Oh, welcome.
Hmm.
Okay, relax. Mm. Oh, tanawa sir, wala na. Oh, ana ra kasi mo. Oh, welcome sa vlog, Byahelot Channel. Nata diri ron sa bagsakan ng mga gulay diri sa uh, Malaybalay, Bukidnon ni siya. Ah, naglibre hilot si Byahelot. Mo na na paghihimo, gikuha ang mga panuhot. Tanawa sir. Ah, wala na. Ang hapla sir, iditso na nimo butang sa gusto nimo. Samad, lukang, atol, kini panuhot, ana lang. Na ayaw jud mo anang pisliton, iduot-duot. thirty minutes sir, bunog nimo unod ang uwan isa ka oras jud. Pagligo nimo mulagom to, otong sakit ng lihok kani, haplas lang. No, dako kay ni diri sir. Ayaw gyud nagpislitan. Haplas lang. Nya kani mong dire, wala na to. Nya maglain ninyong pamati sir, ma'am, nagmotor mo, nag four wheels mo, pislita lang ang dunggan. Mo na first aid sa blood para di mo dayon ang atake. Pero kung hindi makalibang, five days, ten days, mga bata, matanda, palingkura sa C R, iduot po di mo dire. Kini, na, mo na para libang. Oh, wala na. Oh, next.
Oh. Wala mo na.
Oh, wala.
Thank you.
Oh, next.
Lagurot sa akong kuan, no?
Oh, mo tayo lusay, sir.
Dagan-dagan tong nilagurot ba?
Lusay.
Mga lusay na to.
Panuhot. Na gidala-dala ra nimo ba? Okay, thank you.
Thank you. Salamat.
Mamo. Welcome sa vlog. Live ta sa YouTube. YouTube uh, nag-video ta sa YouTube.
<clears throat>
Wala chairman
Ma'am, oh, namigay na tag flyers, ma'am, sa Byahelot Channel.
Ah, uh, labi na gyud sa tuwa pod nga chairman, no.
Libre ang hilot na to, ma'am. Pasiganahan mo magpakuwag lusay, libre. Kini mga gulay po ni og lamas diri gyapon, no?
Ituyo man siguro Ginoo nga ako. Kaya magpasalamat kadto. O basi na pa dugang si chairman karon ato sa palapakan si chairman. O labi na sad sa tuwang sakop no nga mga acting usab. Arnel Lumintaw, si Rose Carolino, o si Christine Talo-Talo.
Oh, nano mo sa YouTube.
Kining tulo, acting kay nato ni mga kuan nato ni ilang wala timbang kay nato nila palapakan siguro nato.
Ma'am, oh, welcome sa vlog, ma'am. Live ta sa YouTube. Tanaw na na nimo, nana ka dito. Byahelot Channel. Oh, yan oh. Oh.
O dili na ni sponsor.
Ma'am, oh. Ma'am.
Daghan yun.
Wala ni bayad.
Ah, karon na ang sponsor nato no, Rocky.
Oh.
Ah, ang una si Lucy Tundaan, Francie Lalang Talo-Talo, ah, Ricardo Campaner, Inday Pires,
Ma'am, oh. Welcome sa vlog, ma'am.
ah, si Princess Cabajo.
Sa YouTube na siya, ma'am. Nana ka dito. Yan, oh. Kaya mga kuan, may kamuti.
Sorry.
Daguan ni kamuti, hoy. Oh, dago kayo.
Ya, si Mister Mundo, Alin Lapira, Welcome Luminta, P. Balikit, ah, buwag ini, Abilino Gani. Ah, Michael Equal, Bill Campaner, Rosalie Ginawas. Ah, mo sila naghatag na nato karon og exciting snack para sa ato ang ato sa misa. Oh, wala na sila pagkana kay. Ah, o kato niya ni Chairman kaya yan.
Oh, ma'am, oh.
Kawat.
Sa YouTube ta, ma'am, YouTube vlogger. Oh.
Asay pangalan na ni?
Muna siya, Byahelot Channel, i-type nimo sa YouTube, nana mo dito.
Live na, sir?
Ha? Ah, unya pa ni makita mo mga alas sais. Pero nana mo dito na. Oh, yan.
<laughs> Pag-hi mo kay live ni.
Oh, dalaga man ka. Dalaga?
Dalagata.
Ah, ay, ang dalagatas, yawa.
Nakay kuan, ma'am, nakay kanang kape diha.
Dito ay, dito.
Ah, gusto ko diri kay adto mo ihatod mo ko nimo sa unahan nga ganahan mo ko diri mga kape.
Wala man
Ah, wala, guntahon na lang nako.
Pila man
Di unsa man pagkaon? Di ba kay mukaon unta ko, wala na kape unta.
Wala, sir. Soft drinks na lang, sir.
Ah, pwede ba? Soft drink? Mukaon na ni?
Kaon kag Biko, parisan nimo ko. Ay, puto.
Puto, puto nga lang na ni. Sige kaning puto.
Biko.
Unsa may tinuod yun yung ipakaon sa kuha? Puto, biko.
Biko.
Oh, ligay ko coke.
Si Bibet.
Bet, kaon sa ta diri og kanang biko kay ang coke daw parisan og biko. Tan-aw na tong tinuod ba? Ayan oh. Biko, asang coke?
I-video mi nimo, sir? twenty-five.
Wala na buti day. Ang buti ba?
Wala. Walay buti. twenty-five. Diha lang sa imong hala.
Ay, ginoo ko. Pila na? Amo na lang ako, ah. Nara, oh.
Pila to te?
Pila ni mo ang cash? twenty-five. twenty-five plus fifty, forty.
Oh.
Unsa pa, sir?
Ha?
Unsa pa? Kana lang?
Welcome sa vlog.